Nung una po, napaka maayos naman po makipagsalita yung C E O na magpaliwanag na ayaw niya yung mga scam-scam. Kaya yung mga na-scam po ay sasali sa kanya para makabawi sila. So yun po yung pinanghawakan namin na sinabi niya na uh, kontra po sa mga scam-scam.
Ganito raw nahikayat si alias Virgo para isugal ang kanyang limang libong piso sa negosyong paalaga ng baboy at manok noong July twenty twenty-three. Pangako ng nakausap niya, anim na pung porsyento ang kikitain ng kanyang limang libong piso matapos lamang ang tatlong buwan. Limang porsyento naman ang kailangan niyang bayaran kapag naisa niyang i-cash out ang kanyang pera. Nakabisita na raw si Virgo sa mismong farm sa Sariaya, Quezon. Ang mga alaga malulusog pa nga at masisigla.
Inoobserbahan pa namin hanggang sinabi ko nga na three months, four months, tsaka na kami, tsaka na bumili ng isang piglet. Eh, nakita ko na nag-pay out sila. Parang nainganyo rin ako. Tapos, uh, sino, actually, wala akong pera noon. Naghirap pa nga ako para lang makasali.
Makalipas lamang ang tatlong buwan, nakakuha na siya ng kita. Ginawa rin siyang branch manager sa opisina ng naturang negosyo sa Nueva Vizcaya. Gaya niya, marami ang nahikayat na sumali. Umabot na nga sa milyong piso ang nai-invest ng ilan. Pero ang lahat ng ito, isa pa lang malaking budol. Hulyo kasi ngayong taon, hindi na sila makapag-cash out. Hindi na kasi nila mahanap ngayon ang di umano'y C E O ng Farm to Market Investment na ito.
Ah, mula po nung nag-ano, nung nag-expand sila sa uh, Mindanao, Visayas, naging busy po siya. Tapos sabi po niya nung doon sa G C na madalang kasi busy ako. So hindi ko kayo masasagot uh, isa-isa. Kaya doon na lang sa G C ng mga coordinator G C siya nag-a-update. So busy daw siya kasi nga nandun sa Visayas at saka sa Mindanao.
Ang insidente, idinulog na ng ilang mga biktima sa tanggapan ng National Bureau in Investigation Cordillera. Kung susumahin kasi, nasa anim na daang milyong piso ang total na perang na-invest ng aabot sa dalawang libo tatlong daan na mga miyembro sa buong Northern Luzon.
We will uh, push through with your complaint. Rest assured that we will file the necessary complaint against them. At uh, bibigyan namin ng diin kung ano pa ang mga legal action na pwede namin gawin para ma Ma- managot sila sa batas natin.
Mag-isip-isip naman po kayo. Kasi kawawa yung mga tao na nandito, saan nila babawiin yung mga pera nila.
Ako ang may utang sa'yo, dapat ako ang humarap, di ba, na magsabing, hintay-hintay lang. Tsaka hindi pwedeng hintay-hintay. More than a month yan. Hindi ganon. Lumabas lang siya. Please, lumabas ka.
Nauna nang naghain ng cease and desist order ang Security and Exchange Commission laban sa Farm to Market Agosto twenty. Nagsimula na rin ang investigasyon ng N B I. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.